Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, mga ka-motivation, alam nyo ba, ang totoo niyan eh, muntik na akong maka-attend ng debut party nito pong si Carla. Subalit, iniisip ko kung ano yung mas makakabuti sapagkat baka makagulo lamang ako. Hindi naman ibig sabihin na tayo po ay gagawa ng isang eksena. Subalit, sa tingin ko, kung sakali na ako ay matuloy doon po sa pag-attend sa 18th birthday ni Carla, ay baka hindi matuloy ang kanila pong magagandang moments ni Jomar. Unforgettable moments. And speaking of unforgettable moments, ito pong tatlong bahagi na ito sa debut ni Carla ang gusto ko pong bigyan ng pansin at gusto ko lamang pong bigyan ng reaksyon kung ano po yung best moments dito sa debut ni Carla. Yan ang ating pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
Hindi naman kagulat-gulat na yung paghahanda dito po sa debut o sa birthday party ng 18 kaarawan ni Carla ay talaga namang masasabi po nating pinaghandaan talaga. Marami ang dumalo, marami ang nakisaya sapagkat ito pong pagkakataon na ito ay napakahalaga para kay Carla na ang pamilya niya, kaibigan niya, ang kalingap ay nakisalo, nagbigay po ng panahon at oras ng pagkakataon na ito para ipadama yung kanila pong mga presensya na sila po ay malaking bahagi ng buhay ni Carla na talaga namang hindi niya malilimutan. Siyempre, kasama na rin dyan si Jomar, hindi ba? Now, best moment sa debut ni Carla.
Sabi nila, birthdays are milestone daw sa buhay natin. At dahil special night ko ito, I would like to express my gratitude to all the people who made this event, my 18th birthday celebration, extra special and memorable. I will never forget this special occasion in my entire life. Una po sa lahat, salamat kay God sa lahat ng blessings na walang humpay at answered prayers. Thank you din po sa mga magulang ko at kapamilya, kamag-anak sa pagmamahal at pag-aaruga, pati na rin sa suporta. Kayo po ang laging inspirasyon ko upang ipagpatuloy ang mga pangarap ko. Sa mga kaibigan, sa lahat ng taong part po ng buhay ko. Salamat din sa inyo. Higit sa lahat, gusto ko pong pasalamatan ng Team Kalingap. Si Kuya Bal, Ate Edna, lalong-lalo na po si Kuya Rab at si Ate Jack. Masasabi kong we're so lucky to have Kalingap in our life. We're so lucky to be a part of Kalingap.
Simula nang dumating sila Kuya Rab sa buhay namin, maraming magagandang pagbabago sa buhay namin ngayon. And syempre, grateful din po ako na nakilala ko ang mga K-Boys at Kalingap Angels. Di ko po lubos ma-explain ang sayang nararamdaman ko nung araw na nakilala ko ng Team Kalingap. At dahil doon, madami pong taong nagpadala ng pagmamahal at suporta hanggang nabuo ang love team na JomCarl serye sa serye ni Kuya Rab. Hindi ko po inaasahan ang mga pangyayari, kay bilis po ng lahat. At dito ko po nakilala si Kuya Jomar. Hanggang naging viral po ang love team namin, maraming tumangkilik at napasaya sa aming tambalan. Unexpected po ang lahat. Kahit hindi po ako sanay sa camera at sobra po akong nahihiya, I try my best po lagi. Para po sa mga goals and dreams ko po. Maraming natuwa at isa na doon ang Team Jomcarl 18 na major sponsor ng celebration na ito. Thank you, Ma'am Xiang, founder of Jomcarl 18, for all the love and support and advices. Thank you to all admins and member and the sponsor of Team Jomcarl, and also for making this celebration possible. Ni sa panaginip, hindi ko po inaasahang magkakaroon ng ganitong kagarbong selebrasyon. Simpleng pamilya lang po kami at walang kakayahan, kaya maraming maraming salamat. Gusto ko din pong magpasalamat sa espesyal na taong naging parte ng journey ko na to. Sa Team Kalingap, ang aking partner na si Kuya Jomar. Salamat sa iyo sa pagtsatsaga mo sa akin, for always being there, at sa pag-aalalay sa akin sa vlog tuwing hindi ako makapagsalita sa hiya. Pasensya na kung minsan hindi kita masabayan. Alam mo, mahiyain ako at di ako sanay sa camera. Pero salamat at nandyan ka lagi. Thank you sa support mo at sobrang effort mo sa lahat. Tuwing vlogs natin at ng photoshoot at itong preparation sa debut ko. Thank you sa heartwarming message mo nung nagpuyat ka para salubungin ang birthday ko. Di ko man laging maipakita sa'yo na sobrang na-appreciate ko lahat ng effort mo. At grateful ako sa'yo sa pagdating mo sa buhay ko.
Bukod sa Team Kalingap, pati na rin sa Team Jomcarl 18 at sa lahat na nagmamahal at sumusuporta sa atin, Kuya Jomar. Sa lahat po ng dumalo ngayong gabi, salamat sa inyong lahat, sa K-Boys, sa buong Team Kalingap, sa K-Angels. Yan. Also, sa organizer po, sa ALM Events, Kuya CJ, and thank you for this wonderful makeup, Ate Maika. Thank you so much po. And sa mga nag-sponsor po, kila Ma'am Cora, kay Tita Sue, kay Sir Win E, Ma'am Jenny, sa pag-sponsor po ng pambili namin ng lupa. And sa Team Jomcarl 18, Jomcarl Team, sa lahat po ng sumusuporta sa Team Kalingap, maraming salamat po sa inyo. Pati na rin po sa mga nag-sponsor ng cake. Yan. From Tita Ana of Australia, thank you so much po. And from Jomcarl Community, thank you so much po. Tapos, kanino nga ba? Tita R of Canada, thank you so much po sa brand new laptop. Magagamit ko po yan sa pag-aaral ko sa college. And thank you so much po. And also, dito po sa 50K bouquet. And thank you so much po sa lahat po. Kuya Rab, Ate Jack, thank you so much po sa inyong lahat. Sa mga tiya ko po, sa mga tiyo ko, yan, sa mga lola-lolo ko, thank you so much po. Sa buong K-Angels, sa lahat ng K-Angels, yan, thank you so much po. Yun lang po.
Okay? Ito po yung isa sa masasabi po nating nakakaiyak, makabagbag damdamin sa kahit ano pong selebrasyon na mayroon pong halong pasasalamat. Lalo na po dito sa pagdiriwang ng kaarawan ni Carla, ng kanya pong debut, marami po siyang pinasalamatan ng mga tao. Marami siyang pinasalamatan na mga naging bahagi ng kanyang buhay. Direktang naging bahagi ng kanyang buhay. Ito yung hindi dapat mawala sa bawat isa po sa atin. Na sa paglakad po natin sa mundong ibabaw, kung ano man ang ating pong mga naranasan, maganda man, mahirap man, masaya o malungkot, lahat po ng iyan, marami tayong mga taong nakakasama. Marahil yung iba nakasakit po sa atin, marahil yung iba naman ay nakapagbigay po sa atin ng kasiyahan. At dito nga sa pasasalamat ni Carla, pinasalamatan niya ang kanyang mga magulang, pinasalamatan niya ang kalingap, at siyempre, pinasalamatan niya si Jomar. O, di ba? Alam kong alam nyo na ang ibig kong sabihin at hindi ko na papatagalin pa. Mabilisan lamang to sapagkat may shooting pa tayo. And top 1, the best. Ito po yung pinaka the best moment sa debut ni Carla. At baka magulat kayo. Hindi po yung papogi, ano, yung Mr. Pogi na medyo Ay nako, wala na lang ako masabi. Ito po ang number 1.
Iniaalay po namin ang gabing ito. Ang sabi, Lord, sa Word of God, whatever we do, we do it for the glory of God. So Lord, sa gabi pong ito, ikaw rin ay maluwalhati. We honor your name kasi, Lord God, isa ring regalo si Carla po sa buhay ng bawat isa na nandito sa gabing ito. Lord God, as we celebrate, mag-enjoy po ang bawat isa at sa iyo po namin ito inaalay. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Nagulat ba kayo? <laughs> Unexpectedly. Baka kadalasan kasi, iniisip natin ito po ay palamuti lamang para makapagbukas lamang ng isang programa na kailangan maumpisahan sa panalangin. Pero ito po ang pinaka the best moment sapagkat dito po nakasalalay yung katagumpayan ng pagdiriwang o selebrasyon or 18th birthday party ni Carla. Sapagkat kung wala po ang guidance ng Panginoon, kung wala po ang kanyang pagkilos sa mga oras na yon, kung wala ang kanya pong presensya, hindi magkakaroon ng katagumpayan, ng pagkakaisa, ng kasiyahan, ng magandang alaala ang gabi na iyon, mula umpisa hanggang sa katapos-tapusan, kung hindi po natin ipinanalangin ang kabuuan ng selebrasyon ng birthday ni Carla. Yan po ang pinaka the best moment sapagkat ang magbibigay sa iyo ng best moment sa pagdiriwang na yan, sa memories na yan, ay walang iba kung hindi ang ating pong Panginoon. At dito kay Carla, happy, happy 18th birthday. Nawa, itong panibagong taon ng iyong buhay ay mas maging matagumpay, mas pagpalain ka ng ating Panginoon sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Kasama ng iyong mga mahal sa buhay, kasama namin, at syempre, kasama ni Jomar. Alright? So muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat, sa inyo pong walang sawang pagsuporta. Patuloy po natin suportahan ng Ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, Roel of Malalag, ang lahat po ng ating pong mga kasamang charity vloggers, ganun din naman sa ating pong subscribers and newly subscribers sa ating pong channel members. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.